Kumusta, aking mga viewers? Nagbabalik po ang iyong Husay Tindera. Ilang months din po tayong nagpahinga at nabisi po tayo sa ating pamilya. Kaya napabayaan ko yung aking munting channel. So ngayon, nagbabalik po ako para maghatid sa inyo ng tuwa at idea para sa aking dalawang store. Yung araw ng Sabado, January 6, 2024, ito yung unang video ko sa taong ito para mapasayaw ko kayo at maipakita ko sa inyo yung aking dalawang munting tindahan na pinagkakakitaan ko habang nandito ako sa bahay. Ito yung aking sari-sari store. At doon naman sa aking YN photocopy sa campus, pag Monday to Friday, andun po ako. At dito naman, pagkagabi, dito ako sa aking sari-sari store at tuwing weekend. So, ipapakita ko sa inyo yung aming pinamili kanina ng aking husband at para sa aking dalawang store. Andito po tayo sa aking porch. Dito po ako nagvi-video kasi masikip yung aking sari-sari store. So, babalik po tayo para ipakita ko sa inyo yung aking pinamili kanina. Tayo ay nagbabalik. Ito po yung aming pinamili kanina ng aking husband. So, nandito yung aking dalawang RH, ang aking litrong soft drinks, ang aking 1.5, ang aking Nature Spring 350 ml, ang aking Real Leaf na nasa ibabaw yung aming pusa, at dito sa aking mga kutkutin, yung aking Chippy, Cheese-It, Nova, Piatos, Vicat, at ang malaking kutkutin na Tatos. At dito sa aking box, andyan yung aking Jumbo, Emperador. Andito yung aking dilata na Fiesta, meatloaf, at saka sa aking Mega Sardines. At dito sa aking dalawang, isang Sting, isang Mountain Dew, at limang Mismo, isang Sito Solo, at dalawang Swak na soft drinks. So, ito yung aming pinamili kanina ng aking husband.
At ihahatid ko yan bukas, araw ng Linggo, yung para sa aking YN photocopy. At dito naman sa aking sari-sari store, tayo ay magdi-display. So, yung aking mga pinamili kanina ay umabot po yun lahat, lahat ng 8,068. Dalawang tindahan na po ito sa aking YN Sari-Sari Store at sa aking photocopy. So, medyo naninibago po ako ngayon dahil ilang months din po tayong hindi nakapag-vlog. So, parang nag-uumpisa po uli ako. Parang nangangapa. Parang naninibago po ako uli maghatid sa inyo ng aking video dito sa aking munting channel. So, mga viewers, kaibigan, kapwa ko kasari, salamat sa iyong panunood. Sana tuloy-tuloy po yung iyong pagsubaybay sa aking channel. Hanggang sa muli, ito po ang iyong Husay Tindera na nagbabalik. Hanggang sa muli, ingat po tayo. God bless us all and Happy New Year to all of us. Bye!